Ikaw, Glo. Ikaw yung panganay. Ikaw, hindi ko mo lalaki ka. Wag mo, wag mo akong sasagot-sagutin, ha? Respeto niyo ako bilang isang tatay.
Tingnan mo, wala pang sinaing dito. Anong oras na hindi ka pa rin nagsasaing? Wow ha, kabago-bago mo dito. Asal reyna ka na agad. Ano, alilain mo kami?
Huy, ay ba kung nasan si tatay?
Hindi ko nga alam eh.
Di pa alam ba sa'yo?
Hindi, akala ko nagpaalam sa'yo.
Hindi nga rin eh, pagkagising ko wala na si tatay. Go na po. Casey, Amira, halika kayo dito.
Bakit po? Bakit?
Alam niyo ba kung nasan si tatay?
Hindi po.
Hindi rin nagpaalam sa inyo?
Nasaan kaya si tatay?
Bigla na lang umalis nang hindi nagpaalam. Sa tingin niyo, saan kaya pumunta si tatay?
Hindi po alam.
Pero kumain na kayo.
Hindi pa po.
Hindi rin nagluto si tatay bago umalis?
Hindi po.
Ay nako, si tatay talaga.
Tawagan kaya natin.
Oo nga, tawagan natin si tatay, wait lang. May signal ka ba dyan? Wala akong signal eh. Tagal naman sumagot ni tatay.
Ayaw niya sagutin.
Bakit ayaw niya sagutin? Eh, tuwing tinatawagan natin yung lagi nasagot. Pero ngayon, ba't ayaw sumagot?
May trabaho ba si tatay?
Wala, wala nang ibang trabaho yun. Eh, naalis lang. Sadya yun, nagpapaalam naman yun. Ay nako, ilang tawag na, hindi pa rin nasagot. Ano kaya? Nasa kaya si tatay? Tingin niyo.
Hindi ko alam. Ngayon lang siya hindi nagpaalam.
Kaya nga, parang kinakabaduhan ako nasan si tatay eh. Kasi lagi na lang siya umaalis.
Ikaw mahiya, ha? Ito, bahay ko to. Ha? Ito, ito, ito. Buko muna. Mga anak, eh, kasama ako. Si Jessalyn. Yung mga anak ko yan. Nasaan nga pala yung dalawang kapatid nyo?
Casey, Amira, halika dito, may bisita. Casey, Amira, kilala niyo ba yung kasama ni tatay?
Hindi po.
Ngayon niyo lang din ba nakita yun?
Opo.
Mga anak, At matagal na namang wala ang inyong nanay. Kasi iniwan niya ako. Alam niyo naman siguro kung ano nangyari. Sumama sila sa, sumama siya sa iba. Eh, matagal-tagal na rin naman panahon. Halos magto two years na. Unang-una, nahihirapan, nahihirapan akong ano. Ito, ito yung magiging pangalawang nanay niyo.
Halos kasing edad lang po namin siya, oh.
Oo nga po tatay, eh ano na sasabihin ng iba?
Alam niyo mga anak, hindi problema yung halos kasing edad niyo. Ang importante, may makakasama na kayo dito pag umalis ako, nagtrabaho ako, may makakasama kayo. Ha? Unawain niyo sana ako, matagal nang wala ang inyong nanay. Unang-una, yung mga gawain dito sa bahay, makakatulong tong inyong tita. Ha? Sana irespeto niyo siya. Sana ikaw, respeto mo rin yung mga anak ko. Yung panganay ko, si si ano to, si John Paul, si Glo, si Amira, saka si Casey.
Hindi tatay eh. Ang ibig sabihin namin, kasal pa kayo ni nanay, hiwalay lang kayo. Hindi naman porket hiwalay kayo ni nanay eh, hahanap na kayo ng iba. Kasal kayo eh.
Oo nga, kasal nga kami. Hindi mo ba nauunawaan? Matagal na tayong nilayasan ng nanay mo, sumama sa iba. Hindi mo ba naunawaan yon? Sana unawaan niyo naman ako. Nahihirapan na rin ako dito sa gawaing bahay. Hindi basta-basta kayo pinalalaki ko lang. Ha? Sana intindihin niyo ako. Ikaw, Glo. Ikaw yung panganay. Ikaw, hindi ko mo lalaki ka. Wag mo, wag mo akong sasagot-sagutin, ha? Respeto niyo ako bilang isang tatay. Ito, hindi ko to dinala dito para kayo ay alilain lang din to. Yan ang tatandaan niyo, ha?
Hindi naman po sa pagkawalang respeto. Pero ilang taon na po ba yan kasama niyo?
twenty-one na to. Nasa edad na siya.
Pero kahit na po, kaya naman po namin dito, hindi naman po namin kailangan ng nanay. Amira, tanggap mo ba yung kasama ni tatay?
Wala na po akong magagawa. Nandiyan na po. Kasama na po ni tatay.
Ikaw ba, Casey? Tanggap mo ba yung kasama ni tatay?
Andiyan na po eh. Wala na po tayo magagawa.
Hirap tanggapin pero sige, para may mag-aalaga sa inyo dito sa bahay.
Wala tayong magagawa.
Oo nga.
Respeto na lang natin si tatay.
Oh, mga anak, uh, sana maunawaan niyo ako, ha? Ikaw naman, Jessalyn, anong masasabi mo sa mga anak ko?
Eh, baka namang
Hindi, una lang yan. Matututunan ka rin nilang ano, mahalin, pakisamahan mo lang. Ha? Sa- sana yung pagkakakilala ko sa iyo, eh, baguhin mo rin. Alam ko medyo may katarayan ka rin eh, para magkasundo kayo.
Okay, wala naman akong magagawa eh.
Oh, mahal, Italine, ikaw na muna ang bahala sa mga anak ko ha. At bibili lang ako ng ano, ng may ulam. Ha?
Sige.
Oh. Okay, pakisamahan nyo ha.
Sige po tayo, ingat po.
Ano ba yan? Wala pang sinaing. Anong oras na? Nasaan na ba yung mga batang yun? Gla, halika nga dito!
Bakit? Ano bang problema mo?
Tingnan mo, wala pang sinaing dito. Anong oras na hindi ka pa rin nagsasaing?
Wow ha, kabago-bago mo dito, asal reyna ka na agad. Ano, alilain mo kami?
Aba, natural. Bisita niyo ako dito. Magiging asawa ko ng tatay mo at magiging nanay niyo ako. Dapat lang pinagsisilbihan niyo ako.
Sawa ka lang, pwede kang palitan.